mga ma'am, mga sir. So karon na tayo -a may tungod sa uh, ah, no? So siguro kadaghanan sa ato ang makapangutan uh, na yun. Saan ba nato nga maka lingkawas ta sa kalisod ni ining kinabuhi ah no ni ining panahon na kay sa ato ang panahon karon nang makita man gyud nato nga wala to ang gastos no gasto ka sa pag sa iyong mga anak, gasto ka sa mga gikinahanglan ni mo sa panimalay, gasto ka sa uh, pang matang no? na gastuan. Apa, nang pangutahan na kung paigo ba ang imong income sama no? sa -Adlaw, kay butang nato, for example, ikaw ra isa ang nagatrabaho sa imong pamilya. No? And then minimum wage sa pagyod ang imong ma income sa matag adlaw ibutang na lang nato og mag-income ka everyday og uh, around 300 to 500 pesos a day pero maka pangutan ta unsaon nato nga makalingkawasta ni ining kalisod sa kinabuhi karon mga uh, mga ma'am mga sir dun ko i-share ka ninyo kining ginaingon nila nga 70-20-10 principle. Ano sa may but pa sa ani. So 70% of your income goes to your needs. No? Ato magikinahanglan sa panimalay, bugas, pagkaon, bayaran sa kuryente, tubig, no? Kung na internet, magbayad pa kag internet. Sumaw na siya ato ang mga needs. So sa 70-20-10 principles, Uh, Gi suggest diha na 70% of your income must go to your needs. No? O uh, na ay 20% no? sa ato ang uh, income. Uh, kanang 20% no? ang giingon dito sa uh, 70-20-10 principle is ang 20% must go to your savings lang lang mag-save. Na magtigom tag kwarta aron nga uh, na atay mapunit in the future, no? Kung uh, naay mga emergencies nga mahitabo sa ato ang kinabuhi like magkasakit ta, no? Natay na mga hospitalization needs. No? So natay ma in the end of the day no kinahanglan gyud nato mag save para na atay makuha in the future. And then, ang 10% must go to uh, tithes. Kinahanglan di yun na ito kalimutan po ng ginoo sa ato ang kinabuhi. Kinahanglan yun nga 10% of our income must go to tithes because at the at the first place ang ginoo yun maoy tinubdan sa tanan natong gitinahan so 10% kinahanglan mo ato sa Ginoo you know. and then maon siya ang gamiton to develop the ministry uh, gamiton para mag outreach to share the gospel of God kinahanglan din nato siya nga uh, ilaan or gahinon para sa buluhaton sa Ginoo and kana lang nga akong ma-share karon nga uh, adlaw no? mga ma'am mga sir and I hope nga makatabang kini sa inyo hang uh, pagpanginabuhi. Uh, It is a simple way of living. Dili kinahanglan nga taghan taggamit sa panimalay. Dili kinahanglan nga adaghan uh, uh, Natay sa nataisakyanan, or dili kinahanglan nga uh, bongga ang ato ang mga kagamitan, because If it bless mantasagino, more more blessings ni patagbo sagino satongki na At the end of the day, kanangatomagina pagmandu is ki nabuhi, uitongut sagino, iyaragid nashang, i na ihatag God bless and more power.